Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tuluyan na ngang tinuldukan ni Kylie Padilla ang mga haka-haka na si A J Raval ang third party o dahilan ng hiwalayan nila ni Aljur Abrenica. Sa convo na ibinahagi ng fan ni Kylie, nilinaw ng aktres na hindi si A J ang third party. Mensahe pa ng aktres, "And yes, I just want to confirm, hindi nga si A J ang third party." Pinasalamatan ni Kylie ang kanyang mga fans sa kanilang walang sawang concern at suporta sa kanya. Ayon pa kay Kylie, na-appreciate niya ang pagmamahal at suportang galing sa kanyang mga fans. Dagdag pa ng aktres, nais na rin daw nitong mag-move on. Kaya gusto niyang bigyang linaw ang lahat na hindi kailanman naging third party si A J Raval sa kanila ni Aljur. Mismong kay Kylie na galing ang nasabing paglilinaw. Kaya umaasa itong tigilan na ang mga intriga sa social media. Matagal na daw nilang napagkasunduan na pwede na silang makipag-date sa iba. Masaya na sila ngayon sa estado nila bilang co-parent sa kanilang mga anak. Samantala, patunay na gusto na ngang mag-move on ni Kylie ay ang kanyang reflection post sa I G. Caption nito, "Life is messy, people are messy, but that's exactly the time to invite empathy. We are not angels, and as women, we are faced with a weight on our shoulders so early in life. It takes time to understand it, and even more to learn how to master the art of it. I'm done trying to fight. What I want is the chance to want my choice, whatever that may be. I'm done moving through life with being ruled by fear or insecurity. That's what pain has taught me. Love, healing, peace. I want all those." Pero tila hindi pa rin talaga tapos ang mga netizens. Dahil kung hindi daw si A J Raval ang third party, sino nga ba ang tunay na third party sa hiwalayang Kylie Padilla at Aljur Abrenica? Anong masasabi mo sa balitang ito?